Gapo, isang nobela ni Lualhati Bautista.
Ang Gapo ay isang nobelang tumatalakay sa diskriminasyon, kahirapan at kawalang dignidad ng mga Pilipino sa paligid ng mga base militar ng Amerikano sa Olongapo. Si Mike Taylor Junior, isang mestisong Amerikano-Pilipino at manunugtog sa Freedom Pad, ay nagnanais kilalanin bilang Pilipino sa kabila ng kanyang itsura. Kasama niya si Magdalena, isang babaeng nagbebenta ng aliw, at si Ali, isang bakla. Ipinakita sa lugar na ito ang kolonyal na pag-iisip. Mas pinapahalagahan ang mga Amerikano kaysa sa mga kababayang Pilipino. Itinampok din si Modesto, isang trabahador sa base militar na tinatawag na Yardbird bilang insulto. Sa kabila ng diskriminasyon at mababang sahod, pinilit niyang pinanghawakan ang dignidad. Ngunit nang nalaman ng anak niyang si June ang totoo, napahiya siya at nagkaroon ng galit sa mga Amerikano. Pinatay si Modesto matapos siyang hamakin ni Johnson, isang marinong Amerikano. Ang kanyang pagkamatay ang nagbunsod ng pagbabago sa pananaw ng mga tauhan. Natutunan ni Magda ang tunay na halaga ng dangal at hindi ng stateside goods, habang si Mike ay ganap na niyakap ang pagka-Pilipino. Sa wakas, ipinakita ng nobela ang pagkakaisa at pagdadamayan ng mga Pilipino sa kabila ng pang-aapi ng mga dayuhan sa sarili nilang bayan.